Mga katombi, nandito tayo ngayon sa bangko yan. Yan ang bangko ko. Societe Generale. Dahil ho, nasira ang bangko ko. Pinatungan ng aking pinsan, ayon, nasira po yung kanyang CVC number. Kaya nandito po tayo sa bangko. Naghihintay ako dito. 8:30 pa, 30 minutes pang hinihintay ko. Dahil nga ho, papapalitan ko siya. So, dito ay parle français. Bahala na si Batman mamaya. Pero okay lang, may nag-i-English din naman siguro dyan kaunti. So, ganyan dito. Pag nasira, pumunta ka sa bangko mo, dalhin mo lang yung passport mo. So, ipapakita ko sa inyo ang view. Ang ganda rin dito. Dahil nga dito ay spring na. So, ayan, nagtubuan na ho ang mga puno. Ang ganda, berdeng-berde siya. Ayan, ang mga puno. Sarap ngayon lumabas, hindi ganun kalamig ho. Tapos, ayan, may bus pang dumaan. Yan ang view dito. Sa may pasture pala ito, sa may pasture. Diyan ako kumuha ng bangko, kaya dito ako pumunta. Mga 50 minutes travel. Kasama ako ni Bebe kanina nag-travel kasi hindi pa naman ho tayo ganyong kalakas. Yan, uso dito ang mga bisikleta. Ano ho, kahit babae, tingnan nyo. Ang galing ano. So, ayun lang. God bless and syempre, share na naman tayo dito ng buhay sa Paris. Don't skip my ads. Thank you.